For today's ganap nga, ito ay continuation lamang ng mga kaganapan kahapon. Pero tama kayo sa iniisip nyo, ngayon na nga ang birthday ng Disney Princess. At saka ako na sa inyo ichichika kung ano nga ba ang mga kaganapan sa aking birthday celebration. Ito muna tayo sa pag-aayos nga namin ng office ni Bebu. Ay Diyos ko, pinagtulungan na nga namin dahil itong office na to ay hindi ko malaman kung office ba, kitchen o... Eh? Na nga namin ginawa ay dinikit na nga namin sa pader itong mga wallpaper na binili namin sa Mr. DIY. After naman noon, ay nagpatulong nga ako dito kay Kim na ayusin naman itong pinaka-table ko. Kulang napansin talaga na kulang pa pala itong wallpaper na binili namin para sa pader. At sabi ko nga kay Bebo, bukas na lang ulit kami bumili. Diyos ko, may pagal kong bagya, kaya naman nagpahinga muna ako. Maya maya naman ay may biglang nagsigawan.
Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
So much, Okoy family. Wow, ang daming flowers. Touch talaga ako ng sobra dahil ang buong Okoy King family ko ay nagpunta nga dito sa office ko para surpresahin nga ako sa birthday. May tuwang-tuwa ako sa kanila dahil lahat ng branches namin ay nagpunta talaga kahit medyo malayo na nga yung iba. Sobrang na-touch talaga kami dito sa mga staff namin na to dahil nag-effort pa talaga silang bumili ng mga gamit at lalong-lalo na bumili ng regalo. Sabi ko nga sa kanila, dapat hindi na sila namili ng mga panregalo, nabawasan patuloy yung mga sinahod nila. Pero at least ito rin yung mga patunay kung gaano ako naging mabuting amo sa kanila dahil grabe yung pagmamahal nila sa akin. Napakagaan kasi talaga na samahan namin sa mga staff namin na para lang kami magtotropa pero hindi nawawala ang respeto. Dahil nandito na nga sila sa Apalit, Pampanga, abay syempre kahit nakapaglinis na kami, eh pinapasok ko na ulit sila sa Samjihan. Talaga namang happy na birthday pa na makita ko lahat ng mga staff namin na kumakain ng sama-sama. Sobra kasi namin pinapahalagahan ang bawat isa sa kanila dahil syempre hindi naman gagana ang business namin kung hindi rin dahil sa kanila. Naman kung mapapansin nyo, para lang talaga kami magkakapatid dito. Dahil ngayong araw lang na kumpleto ang lahat ng staff namin sa lahat ng business namin, ay nagkaroon na nga kami ng mini palaro na parang naging Christmas party na din. Grabe, nakaka-proud lang talaga dahil sa edad na 25 years old, eh ganito na nga karami yung staff na pinapasahod namin. Pero sa mga susunod na buwan ay looking forward ako na malaglenda na ang atake natin na napakarami na nating pinapasahod. Naksyuta. Ayun nga, kinaumagahan nga ay may lakad nga kami ngayon ni Bebo. Pero bago ang lahat, saging update muna tayo. Ay Diyos ko, nangyari na lahat na nangyari. O tanggang nela pa malulot. Nga, mabalik nga tayo dito sa lakad namin ni Bebo. Bago nga lahat, dahil hindi pa ako nanananghalian, eh nagpabili na nga lang ako sa kanya ng paborito kong egg pie. Lahat kasi ng tinapay, yan talaga ang pinakapaborito ko at meron lang kaming isang bakery na pinagbibilan. Lakad nga kami ni Bebo ngayon at buong araw kami talaga mawawala sa bahay namin. Nga kami dumiretso sa Pandi, Bulacan kung saan located ang shop ni Mami Zyril Jane. Yun naman, birthday na nga ng Disney Princess at wala pa akong damit kaya naman nagpasukat na nga ako sa kanya. Tuwing rush kasi at may kailangan talaga ako, dito talaga ako kay Mami tumatakbo. Yun naman, basta gawang Zyril Jane, eh pangmalakasan yan. Ay, tuwang-tuwa ako sa kanya dahil sabi niya lumiit daw ang braso at tiyan ko. Naman na lahat, nasa Jollibee nga ako magsa-celebrate ng 25th birthday ko. Siyempre, ang atake ko nga ay maging Disney princess, kaya naman sinukatan na nga ako nitong si Mami. Sukatan na niya nga ako, ay umalis na rin naman kami ni Bebo at nagpabili nga lang ako sa kanya ng milk tea. So sakto kasi na may dinaanan din kami dito sa SM Pulilan, kaya naman nagpasuyo na rin ako sa kanya. So, syempre, sabi ko naman sa inyo, buong araw kami mawawala sa bahay, kaya hindi pa dyan nagtatapos ang lakad namin. Pero bago nga lahat, naghanap muna kami ng pwede namin kainan at itong karinderya nga na to ang lagi naming pinupuntahan. Walang sasawa na ako mga rugong fast food, kaya sabi ko sa kanya maghanap naman kami yung lutong ulam. Dahil ngayon na nga lang ulit kami nakakain sa karinderya, eh napakarami nga namin in-order na ulam. Marami nga kami na-order na ulam. Ito nga si Bebo ay tortang talong, ako ay syempre adobong atay at meron pang papaitan. Sige, lahat ng nakakasakit at nakaka-trigger ng rayuma, alam mong orderin. Naksyuta. Nakain na nga kami, ay bumalik na nga ulit kami dito kay Montero Fully Paid at nagbiyahe naman kami papunta nga dito sa Unitop Baliwag. Kasi kaming napakahalagang meeting at dito nga kami dumiretso sa Korean Crave at nakita ko na naman yung sarili ko. O, panigurado may idea na kayo kung bakit nandito na naman kami. Kung araw kasi ay magsa-signing contract na naman kami sa panibagong branch na naman namin ni Bebo ng The Original Okoy King. Diba? Hindi na nga kami magkamayaw sa samjihan namin. Nakuha pa ulit namin mag-franchise ng Okoy King. Diyos ko, puro business na lang talaga ang tumatakbo sa utak ng Disney Princess nyo. Ipanglimang branch na nga namin to ng Okoy King. Kung una nga ay sa Robinson Star Mills, SM Clark, Apalit, Pampanga, Lubao, at ngayon naman ay ilalagay namin to sa Jumbo Jenra Dolores. Hindi nyo pa alam kung saan located ang Jumbo Jenra Dolores, ito po ay matatagpuan din sa San Fernando, Pampanga. Panglimang branch na nga namin to ng Okoy King at kayo naman ang tatanungin namin kung saan pa ba namin pwedeng ilagay ito. Tapos na nga ang pirmahan namin ay dumiretso na ulit kami dito kay Montero Fully Paid at dito naman ulit kami nagpunta sa samjihan namin. Dating nga kami dito ay cut off na rin at wala ng customer. Kaya naman naisipan ko rin magsamji. Siyempre, hindi naman pwedeng kami lang ang kakain. Kaya pati staff namin nalilibre talaga ng dinner. Naksyuta. Siguro ngayon alam niyo na kung bakit ganyan kalalaki ang mga braso ng waitress namin. Charis! Natapos naman noon, syempre walang Disney princess na tamad, kaya naman tumulong na nga rin ako sa kanila nang mapabilis nga ang paglilinis namin. Dahil 2 oras nga silang nag-OT ngayon, yung ilan sa kanila ay pinauwi ko na talaga at ako na nga lang ang naglinis mag-isa. Sabi, sobrang laking birthday gift na sa akin ang maglinis ako sa sarili kong restaurant. Kaya naman sa araw-araw na nagpupunta ako dito ay wala naman akong ibang nasasabi kundi thank you Lord. So after nga nito ay magde-day off muna ako. Abay, magse-celebrate muna ako ng birthday ko. Naksyuta!